So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, ay solo muna ako for today kasi nga umuwi na si Sir Ben. So, make a love shout out to Sir Ben. Thank you so much for helping me in printing this one. Then, ako nang pinatapos kasi kakain na daw siya guys. Gutom na siya. So, ako hindi pa rin ako kumakain. Inuuna ko muna to guys. Ayan. So, this is it. So, still fighting kahit gutom. So, ito pa yung anuhin ko guys. Oh. Laminate. Sino kaya na dun sa room ko ngayon guys? So, naka-ready na yan. Ito. Ayan. So, nahawakan ko guys. So, ayan. One pa lang. So, I need to repeat again for the second twice. Yun niya. Memorize ang line, guys. Repeat again for the second twice. So, I really miss S O M, Sisters of Mary School or S M S. Mega love shoutout sa mga Sisters of Mary School graduates. Hello, hello! So, andito tayo ngayon guys sa school. Alone muna for today. Kasi nga, today is Saturday. So, may bisita daw tomorrow. So, alam niyo na guys. Bagong G P P coordinator. So, hindi ko pa alam ang mga ano nito guys. Pero, ito lang yung na-prepare. Tapos, nandun pa guys yung trabaho on. Gagawin ko pa yan. Kasi hindi ko pa alam. New pa ako dito guys. So, just this mga one month pa lang na gulayan sa paaralan coordinator. Tapos, meron daw mag-i-evaluate o validate, taga-region. Oh my God, hindi pa ready eh. Hindi pa kami ready. So, tapos na yung one. Ito na naman, guys. So, let's do this. Ayan. Ayan, guys. So, nakapaalang ako for today's video. Eh, kasi guys, yung footwear ko ay maraming lupa. Kasi doon ako sa lupa kanina. So, nagpinta kasi yung mga tupad. So, thank you so much sa mga tupad na nag-weed o nagdalos, naglinis, nagtumulong talaga sila dito guys. So, dahil nagmamadali na sila kasi gutom na rin. So, ako na lang yung natira.
Naiwan, rather. So, second time. So, dalawang beses ko sinasalang guys. Tapos, iba na naman after. So, I need to stop doing this na kay I'm hungry. So, delikado. Health is wealth. Isa lang yung ano natin. Kaso, hindi pa natatapos to. Hello, hello. Mag-love shoutout sa inyong lahat. Pinapawisan ako guys. Grabe. Charan! Mm. Ah, pata, pata. Yan na guys. Okay. Ito pa. So, ayan. Ayan guys. Ayan. So, matagal siya pag ganito. Sige, try natin mamaya mag, ano. Ito ay vertical. So, mamaya horizontal. Try natin kasi matagal lumalabas dyan, oh. Okay, let us check. Okay, so one. Ayan. Okay, hindi lang natin hilain. Hintayin lang natin na matapos. Okay, hindi na. So, ganito na naman guys ang style ko. Yan o, bitter gourd. Scientific name, Momordica charantia. Ano ba yun? Okay. So, ayan guys. Para mabilis siya matapos. Pahiga lang muna for today's video. Ayan. So, dalawang beses na siya guys. So, ano na naman natin. Okay na to. Okay. Tapos ito na naman. Ayan. Okay lang kahit ano na guys. Oh. Ay! Oh my God. Ang liit dyan. Okay. So, tingin muna tayo dito sa labas guys. Oh, what happened? Nag-sound. Ay, pinapatigil na ako. Pinapatigil na ako. Ganito na. Ayan, oh. Okay. Ano na siya, oh. Hindi pala maganda. Pag ganito. Sana okay ka, ha? Oh my God. Na ano siya, guys? Na-fold. Sana okay ka, my God. Ay! Ay! Hindi maganda. I need to stop. I need to stop na guys, no? Kasi medyo napo-fold na siya. Ah, uh, i-try ko ulit yung ano guys, yung vertical. Okay, try natin ang vertical way. Kasi ito, oh, ano na siya. Ang tapang. Yan, oh.
Mainit to dito guys. So, mainit din tayo. Ay! I need to... Ah! Um, sana okay siya. <laughs> So, yan guys. So, I need to stop kasi ganito yung kuha. Para makarest din siya. Okay. So, ulitin ko lang guys. Hmm. Ayan. Ulitin lang natin para ano talaga dito. So, kahit na-fold siya kanina, eh, ganito ginawa ko. Ano naman siya. Medyo okay-okay na. Oh my God, ma ano talagang ulan guys. Ayan na. Okay. So, I need to turn off. Okay na. So, okay pa rin siya guys. Okay. Kahit na-fold siya, okay na siya. Nasolusyonan. Okay. I need to power off. And tanggalin yung ano guys. Kasaksak. Tapos, tingnan nyo sa labas guys. Oh my God, it's raining. Umuulan. So, bye-bye na muna guys. Thanks for watching.